Maganda nga yung sikat ng araw ngayon mga kasari, kaya ayan, maaga pa lang nilabas ko na yung aking mga labahin. Pag kasi mga kasari hindi ko yan nilabas ng maaga, panigurado yung aking kapitbahay is magsusunog na.
Hin.
Ako na lang talaga mga kasari ang nag-a-adjust na hinahabol yung aking mga labahin para lang hindi lang talaga maabutan pagsusunog ng aking kapitbahay dahil mag-aamoy usok na naman mga kasari yung aking mga damit pag naabutan ko talagang nagsusunog na naman yung aking kapitbahay.
Ang ay.
Pagkatapos ko naman mga kasari inilabas yung aking mga damit, diretso naman ako sa aking tindahan para mag-ayos-ayos, maggupit-gupit ng aking mga paninda. Habang ako'y nag-aayos mga kasari, meron nga akong napansin na chichirya na nasa tabi lang at putol-putol na at hindi na talaga nakasabit dun sa aking mga sabitan. Kaya ang ginawa ko mga kasari, pinagdikit-dikit ko at ginamitan ko siya ng stapler. Kaya lang mga kasari, habang ginagamitan ko siya ng stapler, nasira yung stapler at talagang nanggigil ako habang tumatagal. Kanda punit-punit na yung aking pinagdudugtong na mga chichirya. At nang dahil dyan sa chichirya na yan mga kasari at sa stapler, talagang pinagpawisan yung mga muscles-muscles ko. Huwag nyo na nga lang pala pansinin yung aking braso mga kasari dahil napakalaki katas po yan ng aking sari-sari store. Sa braso ko kasi napupunta lahat ng mga kinakain ko dyan sa aking munting tindahan. Abot nga pala ako ng ilang minuto dyan mga kasari sa pagdidikit ng aking mga pachichirya na yan at huli nanggigil na lang ako at hindi ko na lang sila pinagdikit-dikit at hinayaan ko na lang na ilagay sa garapon.
Han. Pon.
Patigil nga pala ako mga kasari sa pag-aayos kasi ayan, meron munang bumili sa atin. Pag kasi talagang may bumibili sa akin mga kasari, tinitigilan ko muna lahat ng ginagawa ko dito sa aking tindahan.
Han.
Pagkatapos ko naman pagbentahan mga kasari, ayan, nilagay ko na lang talaga sa garapon yung mga chichiryang pinagdidikit-dikit ko. Kasi mga kasari, hindi ko na tinuloy kasi mas lalo siyang napupunit. Kaya ayan ang ginawa ko, inayos-ayos ko na lang muna yung mga kape ko dyan. At syempre nagupit-gupit na rin ako ng aking mga Energen, gatas at mga Milo. Isa rin kasi mga kasari sa dahilan kung bakit ginugupit-gupit ko yung aking mga paninda para hindi siya mapunit or mabutas kapag nagmamadali ka pagbenta sa iyong customer. Tulad ng aking mga pachichirya na yon mga kasari, sa pagmamadali ni Junakish, ayan, napupunit pag hindi niya nahanap yung gunting kung saan nakalagay, lalo't lalo na pag nagmamadali siya kapag naglalaro siya sa cellphone niya. Kaya halos araw-araw talaga ako mga kasari nagdi-display, nagre-refill, nagche-check kung anong wala na dito sa aking munting tindahan para makita ko kung anong wala nang nakagupit-gupit or anong wala nang nakadisplay. Hindi pa rin pala ako nakapag-grocery mga kasari kasi hinayaan ko na muna na makalbo yung aking munting tindahan. Medyo marami-rami pa naman yung laman ng aking tindahan mga kasari kaya hindi na muna ako mag-grocery. Gipon pa kasi ako mga kasari na pandagdag para sa aking grocery. O siya mga kasari, hanggang dito na lang muna ulit. God bless us po sa ating lahat mga kasari. Bye-bye.